Yo mga par, nandito tayo ngayon para gawin tong gripo namin. Meron kasing leak tapos ang lakas. Kahit di ginagamit, umiikot siya. Tapos bumili na rin pala ako ng mga gagamitin natin. Bilang nag-iisang lalaki dito sa bahay, wala namang ibang gagawa nito kundi yung kapitbahay namin. Yun, ito nga yung problema, nakabaon yung hose namin, so hindi ko alam kung saan banda yung leak. So ang ginawa ko, bumili ako ng bagong hose para nakalabas na yung duktungan mula sa metro hanggang papunta sa amin. Tapos yung binili ko palang 25 meters na hose, kinulang. So bumili ako ng another 5 meters. Naging dalawa tuloy yung coupling na nabili ko. Naging dalawa tuloy yung duktungan. Isa dito tsaka isa doon sa papunta sa loob ng bahay. So dito natin gagamitin yung isa pang coupling. Kailangan lang natin itong putulin tapos iduktong yung hose. At yun na nga, napagduktong na natin yung mga hose. And the moment of truth, buksan na natin. Uy, pucha, umiikot pa rin. Ayos. Saan ako nagkamali? Putik-tik na yan, tignan natin. Another trabaho na naman to. Pero okay lang yun, dyan tayo natututo eh. Di ba? Dito ay. <laughs> So ayan mga par, palpak. Tignan natin yung isa pa. May leak din mga par, pero hindi ganun kalakas. Approve.